Sampung piso yan. Ayan. Ito kay Coco. Ayan, kay Coco. Ito sa akin. Ayan.
Gusto mo rin magpaturok? Di naman ako, di naman ako kinagat eh.
Diyan ka lang ha. Ay, diyan ka lang ha. Huwag ka na sumunod ha. Huwag ka na sumunod. Huwag ka sumunod. Ayan. Sasampalin kita. Tumigil ka. Hmm. Huwag ka makulit ha. Knock, knock.
Mama!
Knock, knock. Ito na yung pangako ko ah. <laughs> Nibidyo ko na.
Tay, kilala mo yan si Mama?
Ngayon lang ako nakapunta eh. Halika, asa ka dito? Oo, ito na yun. Halika, dali.
Makilala mo yan? Ma?
Oo.
Si ate pala yan eh.
Hindi ako nakapunta kasi.
Natandaan ko yan eh.
Hindi ako nakapunta. Kaya mo na, akin dyan lang naman ako kahit araw-araw.
Natandaan ko yan ah, di ba te? Di ba natandaan mo?
Ayan, siya po yung owner. Ayan. Ang sarap-sarap po, merong halagang sampung piso. Ayan po. Oh. Alam niyo ba guys, ah, napakabait ng owner na ito kasi ah, binigyan niya ako ng free, free taste. Dalawa kami ng aking treasurera. Ayan, napakaganda oh. Ayan, friend ko po yan. Ayan po yung kanyang mga paninda guys. Ayan. Ayan, isa-isahin natin. Sa YouTube to, abangan niyo po to sa Facebook, sa YouTube, yan, Instagram. Yan po ang kanyang paninda oh. May ice cream siya, ah, fifteen pesos lang. May twenty-five pesos. May twenty, ayan.
That's not yung binili natin eh.
Ayan, customer niya po yung anak ko. Lagi po din inutusan ko bumili dito. Ayan, meron din siyang sundae float, yung melty yata, ayan oh. Meron thirty-nine. Ano ba yung ano dyan? Yung buy one take one dyan. May buy one take one din po sila eh. Ayan po.
fifty-nine.
Yung buy one take one po niya yan, ayan.
Ay, ito!
May hamburger na, may ano pa, may melty pa, ayan oh. eighty-nine, ayan oh.
sixty-three to?
Ayan po ang kanilang paninda, ayan.
sixty-three? Magkano yan?
Punta po kayo dito. Ayan, buy one take one po ang ano, hamburger, ayan oh, cheeseburger, ayan.
Ito mo?
Ayan po yung kanyang mga ice cream, ang daming mga, ang daming mga laman, ayan oh, oh, overload sundae kung tawagin.
Dark milk daw yun, ma. Dark milk. Yung dark milk, tas no, yung burger, magkano?
Ayan, may sundae float, may combo meal. Teka, alis dyan.
eighty?
Ito, yung ice cream po, may ten pesos.
nine?
Ito kasi kinakain namin, may twenty, may twenty-five, may fifteen, ayan.
Ay, turo ko!
May regular thirty-five overload sundae. Ayan po, meron po silang blueberry, may cookies, monster, strawberry, ayan, may mango graham, Oreo sundae, ayan, cookies. Kagabi po, nakita ko po ah, fifty-five pesos po, meron mga malalaki po. Maraming bumibili dito sa isang gabi, nakita ko, kaya lang hindi ako makapunta kasi hindi ako makaalis kasi na injection to. Kinagat ko silang aso, yung sabi ko sa'yo na ano, kinagat silang aso, kaya ngayon, nabakunahan ko na ulit. Dalawang beses na.
Ayan po, dito lang po yan sa, ano, sa, located po dito sa Barangay Ramon Cruz, sa harap po ng Water District. Ayan po. Punta na po kayo dito mga guys, sa mga taga Barangay Jacinto Lumbreras, Barangay Ramon Cruz, punta na po kayo dito. Ayan po, ah, ayan po, the first, the pros, may sundae cup, may vanilla, ayan. Ang sasarap ng kanilang tinda. Ayan, meron din silang fries, gulaman, may the host, ay may uh, sundae, yan. Welcome to my vlog.